Idol, ito yung oh, ayan si Waki, oh. Ito yung papadidi natin. Verse three. Me, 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 me. Oh, me. Magandang araw sa inyo mga idol. Shoutout sa inyong lahat. So mga idol, ngayon lang tayo nag-call ulit, nakapag-video kasi busy ako sa pinapagawa kong tangkal ng baboy. So bale hindi ko rin kino-content yung tangkal ng baboy. Bale papakita ko lang sa inyo pag natapos na. Oh mga idol, may kuwan pala tayo ngayon. May bago tayong ampon. Bale binigay sa akin ng kumpare ko mga idol. So yun, makita nyo. Abangan nyo to mga idol pag lumaki to kasi nakapag-alaga na ako dati nito. So <laughs> ayan, kung maririnig nyo, ayan mga idol oh. Ayan, yung bago kong ampon. Gutom na. Oh. Ito yung bago kong ampon mga idol. Si Saro. Si Saro pangalan nito. Bale, Saro kasi pangalan ng kumpare ko. So kaya pinangalanan ko Saro. So ito, binigay niya sa akin. Basta abangan nyo to mga idol kasi ito, pag lumaki ito, napakalambing nito. Tsaka makita, makita nyo naman yung, siguro kung napanood, kung isa kang subscriber ko na, na nung nagsisimula pala ako mag-vlog, hindi pa ako monetize noon, may alaga akong kambing. Bali, namatay din kasi yung ano, yung nanay, inalagaan ko. So, grabe mga idol, napaka kuha ng kambing na yon. Kahit anong pinakainin nun. Mahilig kumain ng spaghetti, basta kahit ano, kinakain, kahit kinakain ng tao, kinakain niya din. So ito, ganun din to sigurado. Kahit saan ako pumunta mga idol, sumasama yon. So kung napanood nyo yun, pero pwede ko naman sigurong, pwede sigurong mapanood yun. Bale, pangalan nun si Mimi. Mimi. So ito, si Saro to, si Saro. Palalakihin natin to. So ayan mga idol ha. Lalagay natin si Saro. Kuwan pa to mga idol, kulang pa to ng gutom pa yan. Hmm, tawag ka dong, kay masunod din na.
Saro.
Mm, mm, ayan. Mm, mm. Dalagan ba dong, dalagan kay masunod din na. So pasunda, pasunda.
Mi.
Mm.
Mi. Mi.
Gutom na. Mm. Dalagan, dalagan. Mm, mm. <laughs> Tingnan niyo mga idol. <laughs> Ganyan yan kakulit. Pag lumaki na talaga yan mga idol, isasakay natin yun sa motor. Sasanayin natin. Dalagan, dalagan pa ka to.
No, sige, dalang po to. <laughs> Oh, kita nyo? Ganyan ka bibo yung kambing mga idol. Napakagandang alagaan. Oh. Pag lumaki talaga yan mga idol. Gutom na kasi yan. Mamaya papadidiin natin. Timplahan na ito dong saan kuan. Saan gatas niya? Kay pag mm, ayan oh. Oh. Wala mga idol, yung isa nating makulit oh. <laughs> Ayan, may may ka kuan na si Waki, may kalaro. Oh, ak, ayan si Saro, si Saro. Si Waki at Saro. So ayun si Waki oh, lumipad. Ayun. Ak, ak, adi ak, ak. Ak. Hanggang ngayon dito pa rin si Waki mga idol. Ak, adi. Ak. Ak. So si Mimi, si Saro, ade si Saro mga idol oh, si Saro. Ito yung kuha natin. Bago nating alaga. Gutom na. Gutom na si Saro. Grabe yung kambing ko dati mga idol, napaka ano, napakagandang alagaan. Bali si Mimi pangalan nun. Natuto ako noon kasi kasabay siya ng mga aso. Kapag yung aso ko may hinahabol ng mga kambing, sumasabay siya, sinasamahan niya yung mga aso. Kahit, kahit saan pumunta din yung mga aso ko, parang isip niya kasi kapatid niya yung mga aso. So kahit saan pumunta yung aso, kahit, kahit saan ako pumunta, sumasama yung mga aso, sumasama din yung kambing. So ito, ititrain natin tong pasakayin sa motor. Si Saro. Abangan nyo to mga idol. Basta pag kuan to, pag lumaki na to. I-update update ko na lang kayo tsaka sa mga alaga natin dito. Update ko nga pala kayo kay kuan siguro bukas lang. Bukas ko lang kayo update kay Bagwisto natin tsaka kay Musang. Si Wake, andito si Wake. Sa labas. Umiinom ng tubig. Ak! Si Mimi, si Saro. Oh, tingnan niyo mga idol oh. Oh. <laughs> Bibong bibo. Idol, ito yung oh, ayan si Wake oh. Ito yung papadidi natin. Verse three. Oh, mi, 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 mi. Oh, mi. Oh. Ayan, si Wake oh. Ayan, ayan din si Wake mga idol oh. Uh-huh. Si Wake oh. Kita niyo si Wake, pakita si Wake. Oh, ayan si Wake.
Bale mga idol, yung tae niya medyo basa pa kasi nanibago pa to. Oh, kita nyo yung tae niya basa pa. Ganyan talaga yan kahit yung una kong kambing. Ganito din, medyo basa yung tae. Pero pag nasanay na to sa gatas, magiging okay na yung kuan niya. Bibi! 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 Kinuha mo diding paya! Ayan, idol. Kadi, kadi. Kadi. Ano ba ina? Mm-hmm.
Ang uring, nanay kong kulunan auring. Kung mawara ito, mahama.
Kasi man oring.
Saan si Papa man uring ha?
Kasi naman oring na eh.
Sa inyo mas ito ko ng duwa. Ay, pat nang sa ako.
Woo! Kamanga ribok. Ayan mga idol. Okay na to. Pinadidi pa pala yan kanina kaya hindi niya naubos. Mamaya ah. Mamaya. Dididi na naman yan. Ayan si Waki oh. Pasaway si Waki. Bigyan natin ng chichire si Waki. Ito yung maliit na tindahan namin oh. May tindahan. Bigyan natin ng chichire si Waki. Ak oh! Ak! Saan si Waki? Ak! Ak! Hmm? Sunod ng sunod mga idol oh. Lalo na pag lumaki yan. Ak! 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 Wala na si Waki. Ah, andito. Andiyan si Waki oh. Oh, sunod ng sunod oh. Oh, ak oh.
Didi ho. Oh. Chichirya. Mm. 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 Oh. Ayaw ni Waki, wala kasing kon. Buksan natin. Mm, mm. Mm, mm. Ayan mga idol. Kinukuha kasi ng manok, kaya ayaw ni Waki lapitan dun. Oh.
Di Manila guys.
Oh.
Ang kuha sa sitong ureg. Ha?
Ayan. Meh! <laughs> Ayan mga idol. Ito yung ko natin. Abangan nyo ito mga idol si Saro. Hmm. Ayan. Ayun mga idol, hanggang dito lang muna yung video ko. Shoutout na sa inyo lahat. Shoutout sa forty-five thousand subscriber natin. Uh, yun mga idol. Me, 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 me! Yun na. Mga idol, oh. Me, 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 me! Me! Me!